Labis ang dalamhati ng mga pamilya Yusores at Bitinol sa Sitio Comon, Barangay Bacayan, Cebu City, matapos masawi ang labing tatlong miyembro ng kanilang pamilya sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Tino nitong Martes, Nobyembre kuwatro. Makikita sa video ang aftermath ng bagyo sa lugar. Sa panayam ng Brigada News F M Cebu kay James Yusores, kapatid ng mga biktimang sina Gina at Venus, sinabi niyang dakong alas kwatro ng madaling araw ay ilang ulit na nilang pinaalalahanan ang mga ito na bumaba at lumikas. Gayunman, biglang lumakas ang ulan at rumagasa ang baha, dahilan para maanod ang ilang bahay, kabilang na ang tahanan ng kanyang dalawang kapatid. Si Gina ay may twenty-four anyos na anak na lalaki at kapwa silang nasawi. Si Venus naman ay kabilang din sa mga nasawi, kasama ang anim niyang anak, dalawang apo at dalawang manugang. Sa kabuang bilang, tatlo pa ang patuloy na pinaghahanap as of Miyerkules ng umaga, habang sampo sa mga nasawi ay nakatakdang iburol sa Barangay Hall. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.